Hello po mga kaelya! Kayo po ba'y naghahanap ng pahingahan o naghahanap po kayo ng pwesto na pwede po kayo magmerienda anytime? Well, pasok lang po kayo dito sa Jay's Drink ng Barangay Subay, Cardona Rizal. Ito lang po ay malapit lang po sa Zone three Booster ng Barangay Subay. At ito nga po mga kaelya, may inabot nga po tayo mga customer na palabas pa lang po ng kanilang uh, resto mga kaelya. Ayan po mga kaelya po, mga nagibisita at kumain po dito sa loob po ng Jay's Drink ng Barangay Subay. Ayan po. Ngayon ko lang po nakita ito mga kaelya. Kaya po sobrang uh, nakaka-amaze po na meron po palang ganitong uh, bilihan po ng fruit tea, milk tea, shake dito po sa mismo pong arko po ng Zone three po ng Barangay Subay. Pasok po tayo. At yan po mga kaelya, dito pa lang po sa pintuan, yan po ang bubungad agad sa inyo, ang Jay's Drink Subay mga kaelya, na kung saan ay meron po dito mga pina, ini-offer po tulad po ng fried itik na sa halagang three hundred ten ay meron ka ng fried itik. Meron din po siyang shaburger na twenty-five pesos po ang halaga. Meron pong fries na sixty-five pesos. Meron pong potato nuggets sa sixty pesos. At meron pong nachos beef na halagang sixty-five pesos. At meron pong Hawaiian sa halagang one thirty-five pesos. Meron din pong all meat na one forty-five pesos at meron din pong shawarma pita sa halagang sixty-five pesos. At syempre po, hindi po mawala ang shawarma rice na nagkakalaga po ng eighty pesos. At dito po mga kaelya ay mga fruit tea. Ngayon po, bibili po kayo ng medium, katulad po ng blue, blue lemonade, ay nagkakalaga po siya ng sixty pesos. Depende po sa laki po ng inyong gusto mainom na drinks po mga kaelya. May lychee, may strawberry. At dito po sa milk tea mga kaelya, yung po pinakang price nila. Meron po dito iba't ibang flavor katulad po ng Okinawa, winter melon, dark chocolates, cookies and cream, hazelnut, matcha at salted caramel katulad po ng sa Barangay Bogtaro. Ayan po. Meron din po sila mga, mga kaelya na ini-offer po na iced tea katulad po ng iced americano, iced cafe latte, iced cafe macchiato, iced mocha latte. Hello po mga kaelya. At yan po, makita niyo po ang pinakang price po. Depende po sa size po ng inyong gustong mainom na iced coffee. Meron din po silang snack na katulad po nating sinabi po kanina. Ito po yung pinakang snack nila mga kaelya. Ayan po. O, let's go po. Pasok po sa pinakaloob tayo mga kaelya para po makita niyo po yung pinakang venue po ng kanilang uh, uh, resto na pag marami ka mabibili ditong pagkain mga kaelya. Pasok po tayo. Bago ko lang kasi nakita to. Ang ganda po ng place mga kaelya, oh. Nakaka-amaze po ang kanyang lugar. Uh, siya po ay bahay po na ginawa po siyang style uh, restaurant mga kaelya na talaga pong pagpasok pala po mga kaelya po, hindi po maramdam po ang init ng panahon. Kahit po sabi mo yung summer po mga kaelya, pagpasok po dito ay uh, pakiramdam mo po agad talaga ay maginhawa po agad. Ganda po, oh.
Nakita niyo po ba? At ang ganda po mga kaelya, meron po itong taas na pwede po niyo pagtambayan at doon po kayo pwede kumain kung gusto niyo po doon magtambay sa taas. Ang sosyal. Pakita ko sa inyo pinakang loob po ng, ano, ng kanilang resto mga kaelya. Ayan po mga kaelya, kung makikita niyo po, oh. Napakalinis po ng pwesto ni ate. Ang linis po at ang liwanag po, maliwalas po sa paningin po ang uh, pwesto niya dito po sa Barangay Subay. Zone three Booster mga kaelya. Kalapit lang po ito mismong arko. Ayan po. Let's go po mga kaelya. Akyat po tayo sa pinakang uh, second uh, floor po ng uh, restaurant mga kaelya. Alam niyo po naman mga kaelya, sa lahat po ng resto, talaga po meron po talaga mga signage po na mapakiusap po sa lahat po ng pakainan talaga. Ayan po mga kaelya, para po nakita niyo po uh, dapat yung gawin if ever po na mapunta po kayo dito. Ah, nabasa niyo po ha, bawal tumambay sa taas kung hindi po kakain. Magugulo po kasi ang upuan. Salamat po. Ayun po mga kaelya, nabasa niyo po ha. Kaya pag napunta po kayo dito, always remember, kailangan po talaga may meron po kayong bibilin para po sulit naman po pupunta niyo dito sa kanilang lugar. Akyat po tayo. Patuloy ba? So mga kaelya, ang lamig. Ah, ito pala mga kaelya. Pinaka ano po, terrace po ng bahay. Ang ganda mga kaelya, ang hangin. Ayun po pinakapwesto, oh. Nakita niyo po ba? At dito mula dito mga kaelya po, ay tanaw po natin ang labas ng Barangay Subay, ang kalsada. Ayan po, nakita niyo po ba? Ayan po mga kaelya, oh. Ayan po ang daan, ang kalsada po. Ayan po, nakita niyo po ba? Ayan po ang kabilang side na may arko po ng Subay, mga kaelya. Andito lang po tayo sa tapat nito mismo. At kung makita niyo mga kaelya, ang ganda po ng place niya. Ang liwalas po, ang linis po. At uh, talaga pong mayaengganyo ko ditong magpahinga at uh, magmerienda. Kasi po sobrang, sobrang uh, maliwalas po at uh, nakaka-attract po yung kulay na gamit nila, kulay pink mga kaelya. Talaga nakaka-girl ang kanilang pwesto. Ang ganda. Ang linis po mga kaelya. Kaya po, try niyo na po kumain dito sa Jay's Drink uh, here at Barangay Subay po. At uh, ito po katapat lang po ng arko ng uh, Zone three Booster ng Barangay Subay, Cardona Rizal. Try na po natin dahil po ako po ay magtatry din po ng kumain po dito mga kaelya kahit at ako rin po magtatry po kumain dito kahit po drinks lang mga kaelya para po malaman po kung malaman po natin kung ano pong pinakalasa po. Let's go po! At ito po mga kaelya, meron po silang isang pakiusap dito if ever po kayo kakain po kayo dito. Ito papakita ko po sa inyo. Ayan po mga kaelya, nakita niyo po ba? J-Drinks P S, para po sa mga kumakain sa taas, pakiusap, itapon sa tamang basura ng pinagkainan, huwag iwan sa lamesa o sa sahig, at ang upuan, pakiayos bago bumaba at electric fan. Uh, pakitanggal ang seksek bago umalis. Salamat sa pag-intindi, Jay's Drink. Ang ganda mga kaelya, ang ganda po ng kanilang paliwanag at pakiusap po sa mga kakain po dito. At ang ganda po mga kaelya po ay talaga pong uh, nakakakalma po ng pakiramdam po ang kulay po ng kanilang terrace.
Ayun po mga kaelya. Ayun po mga kaelya, punta na lang po kayo dito po. Mismo tapat po ito ng Arco ng ah, Zone three Booster ng Barangay Subay, Cardona Rizal. At nakakagulat na mga kaelya kasi po ngayon ko lang po ito na, ah, natuklasan. At napagtulong, napagtulungan ko nga po estudyante, ito po pala ay almost three years na nakatayo mga kaelya. At ngayon ko lang po nalaman na ito po pala isa rin pong ah, ah, mini restaurant po para kung sakali po kayo nagugutom o nauhaw, ay marami ko po mabibilit sa loob. Ito po ay J Jay's Drink po ng Barangay Subay. Kaya po sa mga nais mapunta rito ay punta lang po kayo dito kasi po malapit lang po ito sa mismong likuan po papuntang Pritil at papuntang, papuntang ah, taas po, papuntang Barangay Hall. Basta po pag dumating po kayo sa Barangay Subay, makita niyo po agad ang arko. Okay, di, pag kayo pinakasakay ng single ay diretso po sa pinaka-arko. Bago po kayo lumampas sa arko po, andito na po yung Jay's Drink. Kaya po, punta po kayo dito mga kaela kasi po talagang super cool po ng place. Maliwalas, malinis at wala po talaga makikita ang kalat na tabi. Ang kaganda po ito mga kaelya, marami ka po dito uh, pwedeng upan. Ayan po, oh. Nakita niyo po ba? Kaya try na mga kaelya. Let's go na. Pumunta po kayo dito sa Jay's Drink Subay ng Barangay Subay, Cardona Rizal. Bye-bye!